Welcome sa isa na namang Travel and Draw Motocamping episode at ngayon ay susubukan nating mag-camping sa isang camping site sa tabi ng ilog. Sabay-sabay tayong lumublob sa malamig na tubig habang kumakain at nagpipinta. Kaya wag na nating patagalin pa. Sama ka na sa aking gala. Ako si Albert, isang lakwatserong artist, at ito ang aking travel and draw, ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing.
Good day mga kalakwatsero. Biyahe ulit tayo ngayon. At pupunta tayo sa Natividad, Pangasinan. At mag-camping tayo doon. Pagas muna tayo mga kalakwatsero.
300, sir.
Opo. Going Binalonan pa lang tayo mga kalakwatsero. At ang oras na natin ay 5:33 ng hapon. Panigurado abutan tayo ng dilim na ito. Susot lang tayong vest mga kalakwatsero dahil mag alas 6 na. Mahigpit pa naman dito sa Pangasinan pagdating sa vest. Welcome sa ating campsite dito sa Natividad, Pangasinan. Bukas ko na ipapakita yung lugar dahil madilim na at kailangan nating mag-set up ng ating camp. Okay, nakatayo na ulit ng maayos yung ating tent mula nung last camping namin na nasira. Mas lumaki yung kanyang rod. Binilhan ko sa Shopee. Kain muna tayo mga kalakwatsero. Ang ulam natin ngayon ay gulay. Papaya. Tapos meron dala si Kuyang tuyo. Yan.
Kakape muna tayo habang kumakain.
Maliligo ka din ang lamig. Ala.
Shoutout nga pala mga kalakwatsero sa mga kakatuned lang sa ating channel. <clears throat> Sa mga bagong subscribers, yung mga kakasubscribe dyan na nagko-comment sa ating vlog. Maraming maraming salamat sa inyo mga kalakwatsero. Sana patuloy kayong maging solid sa ating channel. Sabi ni Kuya, malamig daw yung tubig ng ilog. Tignan nga natin. Subukan nating maligo.
Yeah. <laughs> Di ba? La! Naligo ka talaga? Mm. Kitang-kita ka. Saglit lang ko lang tong sweater ko. Grabe, ang lamig.
Ayoko na. <laughs> Ayoko na. Sinubukan kong lumublob dun sa ilog. Grabe, sobrang lamig nga. <laughs> Dalawang lublob lang ay hindi ko na kaya. Gulayin muna natin itong puso ng saging na lulutuin natin bukas. At sa magiging recipe natin ngayong camping na ito. Bukas na natin to timplahan. At ang oras na rin natin ay 9:59. Alas 10 na, so matutulog na tayo. Bukas na ulit mga kalakwatsero. Good night. Good morning mga kalakwatsero. Mula dito sa Jolly Farm Camp dito sa Natividad, Pangasinan. Pinili nga pala mo naming mag-campsite ngayon dahil sa safety ni Bunso. Ayaw naming makompromise yung safety ni Bunso. Yan yung ilog. Grabe ang lamig ng hangin. Ang sarap matulog na lang eh. Oras na natin mga kalakwatsero ay 6:11 ng umaga at bababa tayo dun sa ilog. Doon tayo magkakape at magluluto ako ng pancake.
Sakto yung kahoy. Anuhan na lang natin ng tuwalya para maharang yung hangin. Unahin pala nating i-mix yung sa pancake bago tayo magpakulo ng tubig pang kape. At para habang nagluluto tayo ng pancake, nagkakape na tayo. Again mga kalakwatsero, hindi ako expert sa pagluluto. Dahil gaya ng lagi kong sinasabi, hindi ako nagluluto sa bahay. Kaya hindi ako <laughs> sigurado sa mga ginagawa ko pagdating sa pagluluto. Gusto ko lang mag-explore sa cooking. <laughs> Okay na yung ating mixture mga kalakwatsero. Yan. Pwede na tayong magluto. Pero magpapakulo muna tayo ng tubig pang kape. Para habang nagluluto tayo, nagkakape tayo. Oo, kumulo na mga kalakwatsero. Ampay naluto na, imasa na. At least mga kalakwatsero, nature na nature pa rin yung feeling dito kahit nasa campsite tayo. Although sa taas, sa mismong camp namin, talagang ano siya, mafe-feel mo na campsite siya. Pero pagbaba mo dito sa ilog, nature na nature yung datingan. Ang problema natin, wala tayong kawali. Maybe dito na lang, o kaya <laughs> dito. <laughs> Pwede dito. Ala, hindi na matanggal. Hindi na matanggal pang. Angas ng una kong salang mga kalakwatsero. <laughs> Epic fail. <laughs> Naging scramble. <laughs> Subukan natin dito.
Maghugas muna tayo. Kamay.
Oy, buo siya ngayon.
Buti na lang buo.
Pwede na to. Ah. <laughs> Oh, di ba? Nice. Okay, pinakalas na salang na tayo. Dakal. Pwede na yan. Luto na yung kabila ng pinakahuling salang. Oy! <laughs> Swabing swabe. Luto na mga kalakwatsero. Yan. Ito na lahat yung nagawa natin. Apat na perfect. Dalawang durog.
Kaya.
Ano? Ano? May ano na. May ano na. Ah!
Grabe.
Ah!
Magluluto na tayo ng almusal mga kalakwatsero. Yung nilaga nating puso ng saging kagabi.
Tapos hindi ko pala alam kung maglulog ng kabayo.
Yun yung lulutuin natin. Again, Kuya Direk, maraming salamat sa kutsilyo.
Ito naman.
<laughs> Tantarin muna natin ng pino itong nilagang saging. Puso. Puso ng saging.
Hindi ko lang maayo.
Yan.
Wala pa. Alagin na.
Lalagyan na natin siya ng itlog. Tapos, mga ingredients.
Mga bata patas.
Pagdatam to yan?
Hindi ko
Mekis-mekis na natin to, insan.
Maligo ka naman, palitan mo yung kung mo. Hindi ko sa'yo.
Pwede ka nag-video.
Ha? Ano mo yan? Ano sa bala mo tayo?
Buti na lang.
Okay na to mga kalakwatsero. Priprituin na lang natin to. Yan.
Yung ka.
Natutunan ko tong recipe na to sa family ng girlfriend ko. Doon ko unang natikman yung gantong luto. Pwede na yung unang salang mga kalakwatsero. Diyan. Bam na. Sino ko? Reklamo.
Yung aso.
Ah?
Yung ulit yung aso. Ang haba ng ito.
Ano? Saan?
Ito na. Luto na yung ating unang salang. Ito na lang. Lulutuin na lang natin yan. Tas, meron na rin tayong subject para sa ating drawing. At ito siya.
Umagal.
Gumawa na si Kuya ng sausawan mga kalakwatsero.
Lulog ka?
Pwede na tayong kumain mga kalakwatsero. Ito, luto na.
Tapos na pala.
Eeeeh, sarap.
Tapos, mga patayin na ito.
Aman? Ito na lang aman.
Uy, sarap. Hindi. Iyan lang yata yung dalawa. Video ko yung ganit lang. Wala, hindi kaya ng buhaya talaga. Wala lang siya.
Magbibigay ako.
Tapos na tayong kumain mga kalakwatsero. At syempre, time to draw na. To drawing na tayo. Dito tayo sa may ilog magdo-drawing. Hanap tayo ng spot na pwede nating ilublob yung paa natin habang nagdo-drawing tayo. Tapos na yung ating sketch mga kalakwatsero. At ibobol na natin siya sa ballpen para makulayan na natin. Okay na yung ating line. And time to color it with watercolor. Ang kagandahan dito sa pwesto natin mga kalakwatsero, free na free yung ating tubig. Ayos. Free water. Okay na yung ating artwork. Sulitin na lang nating maligo. And then mamaya ay magliligpit na tayo. Ang lakas! Di pa ako naglulublob ng ulo ko kasi mas maginaw pagbasa na yung ulo mo.
Akyat na tayo sa campsite mga kalakwatsero at magliligpit na tayo ng gamit. Alright, so magliligpit na tayo ng mga gamit mga kalakwatsero at sisibat na tayo. Uwi na tayo. Let's go home. Okay na nga lahat mga kalakwatsero. Uwi na tayo. Let's go. Maraming salamat sa pagtapos sa ating biyahe at sa panonood. Hanggang sa susunod na camping ulit. Bye! Mga kalakwatsero, ang pag-abot sa pangarap ay parang pagmumotor lang din yan. Minsan may nauuna, minsan may nauhuli. Merong mabilis at meron ding mabagal. Ganun talaga kasi may kanya-kanya tayong season. Huwag kang makipagkarerahan in case na naunahan ka ng iba. Ang importante mga kalakwatsero ay umuusad ka. Huwag kang mawala ng pag-asa pag dumating yung time na nasiraan ka. Kagaya sa pagmumotor. Di ba minsan mapaplat ka, masisiraan ka, maubusan ka ng gasolina. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Kailangan gawan mo ng paraan nang sa ganun makausad ka. At darating yung time na masasabi mo sa sarili mo, worth it pala yung pagpapatuloy ko sa buhay.